Ng Diyos at huminging makasumpong ng isang tahanang ukol sa Diyos ni Jacob. Datapwat iginawa siya ni Salomon ng isang bahay. Bagamat ang kataas-taasay hindi tumatahan sa mga bahay na gawa ng mga kamay, gaya ng sinasabi ng propeta, "Ang langit ay ang aking luklukan, at ang lupa ang tungtungan ng aking mga paa. Anong anyo ng bahay ang itatayo ninyo sa akin? Sabi ng Panginoon. O anong dako ang aking pahingahan? Hindi baga ginawa ng aking kamay ang lahat ng mga bagay na ito? Kayong matitigas ang ulo at di tuli ang puso't mga tainga. Kayo'y laging nagsisisalangsang sa Espiritu Santo. Kung ano ang ginawa ng inyong mga magulang, ay gayon din naman ang ginagawa ninyo. Alin sa mga propeta ang hindi pinag-usig ng inyong mga magulang? At kanilang pinatay ang nangagpahayag ng una ng pagdating ng matuwid na ito, na sa kanya'y kayo ngayon ay nangaging mga tagapagkanulo at mamamatay tao. Kayo na nagsitanggap ng kautusan ayon sa pangangasiwa ng mga anghel at hindi ninyo ginanap. Nang marinig nga nila ang mga bagay na ito, ay nangasugatan sila sa puso at siya'y pinagngalitan nila ng kanilang mga ngipin. Datapwat siya, palibhasa'y puspos ng Espiritu Santo, ay tumitig na maigi sa langit at nakita niya ang kaluwalhatian ng Diyos at si Jesus na nakatindig sa kanan ng Diyos. At nagsabi, "Narito, nakikita kong bukas ang mga langit at ang anak ng tao na nakatindig sa kanan ng Diyos." Datapwat sila'y nagsigawan ng malakas na tinig at nangagtakip ng kanilang mga tainga at nangagkaisang siya'y dinaluhong. At siya'y kanilang itinapon sa labas ng bayan at binato at inilagay ng mga saksi ang kanilang mga damit sa mga paanan ng isang binata na nagngangalang Saulo. At kanilang pinagbatuhanan si Esteban na tumatawag sa Panginoon at nagsasabi, "Panginoong Jesus, tanggapin mo ang aking espiritu." At siya'y nanikluhod at sumigaw ng malakas na tinig, "Panginoon, huwag mong iparatang sa kanila ang kasalanang ito." At pagkasabi niya nito, ay nakatulog siya.